Okay, magandang araw po. Meron tayong problema dito sa sasakyan. Bali, nag-grinder niyan, pinutol yung bakal. Dito nakapark yung sasakyan. So yung mga grinder na bakal dito dumapo. Tapos ilang araw hindi napansin, kinalawang na. Okay, so anong solusyon dito? So kung simpleng punas lang, yan. Anong solusyon dito? So nakita ko ay itong kahit punas lang, hindi siya, hindi na siya matatanggal sa punas. Tapos mararamdaman mo yung mga bakal bumaon sa pintura. Ang nakita kong paraan, gagamit tayo nitong W D forty. Sprayan lang natin, babad na natin. So bali na sprayan ko na to kanina kaya medyo makintab. Pero W D forty yan. At uh, itong polish. Yan, pang polish. So testing natin. So ito, di yan matatanggal. So gamitan natin ito. Itong pang polish na to ay super fine. So finishing na ito. Yan. Yan. Importante din mauna yung W D forty. Dapat mababad mo na siya sa W D forty. Para pag natanggal na yung bakal, hindi siya gagasgas. Yan. Kita nyo? Wala na. Dito meron. Ito naman. Gawin natin to. Uy. Medyo matigas siya. Yan. So yan. So wala kayong problema sa top coat. Hindi matatanggal ang top coat niyan basta may W D forty. Kasi para mag-i-slide lang yun. Ayan. Alisin natin. Okay. O, so yan. May top coat pa rin siya. Tapusin natin to. So ito pa. Mga kalawang pa yan.
So yan. Okay. So para po matanggal itong mga kalawang dahil dun sa pag-grinder natin, babad nyo muna sa W D forty. Tamang spray lang. Tapos gamitan nyo nitong ultra fine, ultra fine na polishing compound. So ito nabili ko one hundred pesos. Maliit lang siya. Nasa eighty grams pero sulit. Hindi natatanggal yung top coat. Safe na safe sa sasakyan. Yan. So